Tay, ah, gusto ko na magtrabaho. Matanda na ako ha, pero bibigwasan kita. Bakit naman po? Gusto mo magtrabaho? Opo, gusto ko na kayong tulungan. Utang inang buhay. Anong nagawa naming masama sa iyo ng mami mo? Kita pinalaki para, para magtrabaho. Ayoko na po ng drama na to. Ayoko ng gulo. Maghugas na po ako ng pinggan. Hugasan mo ang pinggan? Binabastos mo ako? Hindi naman, tay. Ayoko lang nahihirapan ka maghugas ng pinggan, tay. Pinalaki ka namin para maging pabigat. Yun na nga po eh. Ayoko nang maging pabigat. <laughs> Anong pagkakamali namin sa'yo? <laughs> Ang gusto lang naman namin nakahilata ka lang dyan. Gusto namin nagsi-cellphone ka lang. Sawang-sawa na ako, tay. Putang ina yan. Tay, tay. Welcome home. May papakita ko sa'yo.
Anak, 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 anak. <clears throat> Huwag ngayon, anak. Huwag ngayon, anak ko. Ang gusto ko lang na gawin mo, humilata ka lang sa kwarto mo, mag-cellphone ka. Pagod ako, anak. Pagod ako magtrabaho.
Di, tay, tignan mo. Tignan mo to. Tignan mo to.
Ano na naman yan? Oh, bakit nagkaroon na ng kwarto rito?
Di ba sabi mo, gusto mong palagyan ng kwarto dyan?
Oo, gusto kong pagawa ng kwarto to. Oh, kumpleto na. May dingding.
May dingding, tay.
Yung mga dingding na.
Oh.
Ano nangyari dito?
Eh, kinagkarpintero po ako tapos...
Ikaw ang gumawa nito.
Ako, tay. Ako ang gumawa nito lahat.
<laughs> Ikaw nagkarpintero niyan?
Proud ka ba, tay? Ako nagkarpintero tapos kumuha akong electrician.
Kumuha ka ng electrician. Anong pinambayad mo ng <laughs> materyales at saka ng electrician?
Siyempre, tay, nagtrabaho ako sa sideline para may pambayad sa electrician.
Ano? Nag- Nagtrabaho trabaho ka nang hindi ko alam.
Tay naman.
Tapos nagkarpentero. Ano? Anak. Ba't ko ginawa sa amin ng nanay mo to?
Ayoko nahirapan na kayo, tay.
Ang gusto ko lang naman maging pabigat ka.
Tay, pagod na ako maging pabigat.
Bakit ginawa mo na tong kwarto? Nagtra...
Hindi ka namin pinag-aral para, para magtrabaho at saka para magkarpentero. Pinag-aral ka namin para magpabiga.
Tay.
Gusto ko lang natutulog ka, nagpapahinga. Bakit mo ginawa to?
Kakagising ko lang eh.
<laughs>
<laughs> Sexy nito ah. Swipe right. Pwede na to, right. Swipe right. Uy, match. Uy. Ay, hirap bumangon. Ah. Match kami, match.
Anak, anak! Pakiabot mo nga yung...
Diyan ako, tay.
Ay, hindi na pala.
Diyan ako. Ha?
Hindi na pala.
Hindi.
Humiga ka na lang doon.
Iabot ko na sa'yo. Anong papabot mo?
Humiga ka na lang, okay na.
Tay, ten hours na ako nakahiga. Okay lang naman.
Hindi, hindi kita pinalaki para tulungan ako.
Okay lang sa akin. Okay. Sige tay, pagbutihin mo dyan.
Ako nang bahala dito.
Ay. Bait talaga ni tatay. Saan na yung kamatch ko? Ito. Pwede na pala i-message. Mag-meet tayo sa... Saan ba kami magmi-meet nito? Tay, pahingi ng pandate ha.
Okay.
Meet tayo sa sine. Sine. Okay. So... Uy. Okay, <laughs> sige. Tay.
Ah.
Tay, yung ka-match ko sa Tinder, may usapan kami.
Ah.
Hatid mo na lang ako mamaya, ha?
Oh, sige, para hindi ka mapagod.
Sige, thanks.
Ihatid na kita.
Ayos, ihahatid ako dyan ng tatay ko. Ay, ito. May isa pa akong kamatch. Maybe tomorrow. Tomorrow na tayo. Okay. Tayo yung pangkain. Pangkain namin, ha?
Oo naman, sagot ko na yung pangkain niyo. Sagot ko na yan.
Okay. See you later. G T G. L O L. Mwah. Init ng panahon. Kailangan ko ng soft drinks. Tay, gusto ko soft drinks.
Oh, sige, bibili kita. Bibili kita.
Hindi ako nang bibili. Bigyan mo na lang ang pera.
Hindi, hindi. Ako na, ako na bibili.
Ikaw na?
Hindi mo obligasyong bumili.
Sige.
Ingat ka tayo, mapababa na hagdan, dahan-dahan ka, ma.
Akong bahala, akong bahala.
Maano ka dyan. Ay, sandali tayo, bago ka bumili ng soft drinks ko. Uh, dumating na yung bills.
Oh, magkano?
Dumating na yung bills. Tubig natin is four K.
four K!
Hindi four K kasi mahilig ako magbabad sa bathtub tapos naka-hot water. Ayaw mo ba?
Ganun ba? Okay lang.
Eh, tapos, uh, kuryente natin nasa twelve K.
twelve K!
Ako naman eh. Sabi mo mag-aircon ako magdamag habang nag-browse sa Tinder.
Oo nga pala, oo nga pala.
Naka-aircon kasi ako. Tapos, dami akong ginagawa eh, mga gadgets ko.
I understand.
Magastos sa kuryente mga gadgets ko. Ayun lang. Kasi kita, bili ka na pala, ha? Dagdagan mo na yung snacks.
Okay, okay.
Ay, hindi. Order lang tayo sa Grab. Mga snacks. Sige tayo. Okay. Ay. Tatay, bagal kumilos. Medyo tamad siya. I shall never be. Tay, tay.
Ah.
Medyo marami akong nakuha ang pera sa'yo, ha?
Oh, di ba sinabi ko naman sa'yo, ikaw na yung kumuha ng pera doon.
Eh, marami tayong binayaran mga bills, you know.
Dami ka binayaran. Magkano yung bills?
Eh, nasa twenty-five K lahat.
Laki ano? Bali, twenty-five lahat. Tapos,
Eh, one hundred thousand binayad ko sa tuition ni Bonbon.
sandaang libo.
Tuition.
Uh, mahal pala ng tuition ni Bonbon, ano? Eh, bakit limandaang libo yung nawala doon?
Ha?
Eh, one hundred plus twenty-five is one hundred twenty-five. five hundred minus one hundred twenty-five is three hundred seventy-five. Nasaan yung three hundred seventy-five?
Hinahanapan mo ako, kaya ako yung gumagawa lahat.
Hindi, sorry na. Hindi ko naman obligasyon tanungin kung nasaan yung pera ko. Ah, obligasyon mong itabi yan. S- sige, sa'yo na. Para sa needs mo and wants. Sorry. So, ba't ba kasi hinanap ko pa?